Ngayon ngang dispiras ay wala akong nakuhang buko kaya gagawa na lang po tayo ng paraan para magkaroon nga po ng buko ang ating salad. Sa kaserola nga ay naglagay ako ng 6 cups na tubig at 2 pack ng master gulaman. Hahaluin nga lang natin ito ng maigi hanggang sa mawala yung buo-buong gulaman. At kulay puting gulaman nga po ang ating gagamitin para mas mukha talagang buko. Maglalagay na nga din pala ako dito ng 8 tablespoon na white sugar para magkaroon naman ng konting lasa itong ating buko. Yang 8 tablespoon nga po na sugar ay sumakto nga lang po yung lasa na hinahanap ko. At dito nga ay ilalagay na din natin itong Coco Mama. Bali 2 pouch nga po pala ng 200 ml ang aking nilagay. Hahaluin nga lang po natin ito ng maigi hanggang sa mawala yung buo-buo nga pong gulaman. Bali isinalang ko na nga din po pala ito sa apoy. Hahaluin nga po uli natin ito ng hahaluin hanggang sa maging smooth. At kapag medyo kumukulo na nga po ay pwede na nga po natin itong isalin sa ating lalagyan. Sa mababaw ko nga lang po siya inilagay para nga po mabilis tumigas. Aantayin ko nga lang po siyang lumamig at ilalagay ko na nga din po sa refrigerator para mas mabilis pong mamuo. Bali, tinatanggal ko na nga din po pala yung mga bubbles para mas maganda nga po siyang kayudin mamaya pag matigas na. Fast forward at galing na nga po pala ito ng ref. Bale, hindi ko na nga po na i-video kanina dahil may ginawa pa nga po ako. Dito nga po ay makikita nyo ay ready na nga po siya para kayudin. Kung makikita nyo nga po ay para nga po talaga siyang buko. Pag madami na nga po yung nakayod ko ay sineseparate ko na nga po siya sa isang lalagyan para hindi nga po magkadurog-durog. Hindi ko na nga din po pala hinabaan ng husto at saktong-sakto nga lang po yung aking kinayod. Kung titingnan nyo nga po ay hindi nyo aakalain na hindi talaga ito tunay na buko dahil mukhang mukha talaga siyang buko. At masarap nga din po talaga. Kung sakali nga po talagang wala kayong makuhaan ng buko o sadyang napakamahal ay pwede nyo na nga po itong gawin. At siguradong hindi kayo mapapahiya sa sarap. Sadyang nakakatuwa itong recipe na to dahil nga po ay talagang gamit na gamit. Pwedeng pwede nyo din pong ilagay ito sa mga palamig. O kaya naman ay ready to eat na din po ito dahil may lasa na nga din po ito. Hindi nga po nalalayo sa tunay na buko ang kanyang lasa. Sadyang napakalinamnam. Itatabi ko na nga lang din po pala muna ito dahil ito rin ang aking gagamitin para sa aking buko salad mamaya. Kaya kung katulad ko kayong walang buko ay gumawa na din kayo.